Ladies and gentlemen, welcome to the Cosmo Era! I think all the candidates are stunning, beautiful, intelligent.
Miss Cosmo is very gorgeous and very powerful because the, the essence of the pageantry is impactful beauty.
Miss Cosmo is looking for an impactful beauty, and I do think that if they are looking for that, they have found their perfect candidate.
Good afternoon, ladies and gentlemen. And now tell us, is that a way to start the show?
So I think that all the competition, all the organizations, we always aim high. We want to make her like gain the support and love from the audience. And I think that the most important thing is that you rank top one in the heart of beauty fans, of the audience.
We are one of the uh, biggest group uh, investment in Vietnam. So we will invest full resource to do the event with us international level.
I would say thank you for all of you, because without you, I couldn't make it today. We couldn't make it today. See you in Vietnam this September. Thank you.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, ating pag-uusapan itong uh, Miss Cosmo twenty twenty-five dahil sa mga susunod na araw ay uh, launching na ng nasabing beauty contest at uh, inimbitahan po itong ating representative na si Chelsea Fernandez sa naturang event. At ngayong August eighteen or seventeen ay tutulak na pupunta sa Vietnam itong si Chelsea dahil uh, imbitado siya ng uh, naturang beauty contest. So, uh, hindi pa rin maagam, mawala yung agam-agam ng publiko mga kapolitika na baka gagamitin lang daw itong si Chelsea Fernandez para sa promotional ng uh, Miss Cosmo twenty twenty-five katulad nung nangyari kay Ahtisa Manalo, dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin po talaga nakamove on at hindi makakalimutan of course ng mga Pinoy yung nangyari sa ating candidate last year. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
At season na po ng mga pageants at ngayon ay ating pag-uusapan itong uh, Miss Cosmo twenty twenty-five na kung saan yung finals nila is sa October four, uh, twenty twenty-five. Pero ngayon pa lang ay uh, nag-iingay na sa mundo ng social media ang Miss Cosmo dahil napakarami nilang pasabog. So ang sabi dito ay apat na bansa yung maging venue ng uh, Miss Cosmo and then yung finals nila is sa Vietnam. So kasama dito yung Cambodia, Indonesia, Thailand, and then yung finals is sa Vietnam sa October four. So imbitado po si Chelsea Fernandez para sa uh, grand launching ng Miss Cosmo sa August twenty-second. So imbitado siya mga kapolitika, pero hindi pa rin po mawala sa agam-agam ng mga Pinoy na baka ginagamit ng daw for promotion itong si uh, Chelsea Fernandez katulad nung ginawa nila kay Ahtisa Manalo. At ang sabi pa nga ng mga Pinoy ay dapat na daw mag-back out itong si Chelsea dahil uh, magkakaroon naman daw ng cooking show itong Miss Cosmo. At ano ba yung ating maging reaksyon dito mga kapolitika sa mga sinasabi ng mga netizen na baka uh, magagamit lang papasikatin itong kanilang pageant dahil uh, nadala na nga tayo at in fact ang sabi ng mga netizen ngayon ay hindi na daw talaga sila boboto. So tama na yung pag-like ng kanilang mga post, yung uh, pagbabasa kung ano or yung nakiki-update tayo dito sa kanilang mga kaganapan, pero never na daw mag-vote ang mga Pinoy or maglalabas ng anything monetary para bumoto dito sa Miss Cosmo dahil nadala na tayo last year. So may point naman and I totally agree dito sa mga sinasabi ng mga netizen na huwag na tayong mag-aksaya ng panahon at oras na at uh, most especially maglabas ng uh, pera mga kapolitika para bumoto dito sa Miss Cosmo dahil hindi naman yun ang maging basis para manalo. So yun ang paulit-ulit nating sinasabi na uh, bahala na sila kung ipapanalo nila or hindi, basta ang sa atin is wag na tayong maglabas ng uh, anything financial para dito sa kailang mga pabotohan dahil sila-sila lang din naman ang nag-uusap niyan sa loob ng organization. So sa tingin ko naman ang uh, sa sinasabi na ginagamit si Chelsea Fernandez, in fairness naman dito kay Chelsea ay talagang hindi rin naman pwedeng iatsyapwera ang Pilipinas pagdating sa mga beauty contest, and most importantly na napakaganda rin talaga ng ating representative this year. So imposible mga kapolitika na hindi mapansin ni Bawang at ng Miss Cosmo Organization ang ganda ni Chelsea Fernandez, not unless is mag-resort pa rin sila doon sa kanilang uh, kanilang uh, prototype na mga uh, beauty queens, just like itong si Ketut Primata Julia Street na kinoronahan last year at very controversial yung nangyaring uh, coronation ng Miss Cosmo. So kung ganun pa rin mga beauty yung kanilang uh, gusto na ipapanalo ay talagang walang mangyayari dito sa kanilang beauty contest na Miss Cosmo. So sana ay hindi nila sasayangin si Chelsea Fernandez at sa tingin ko ay napansin rin nila yung ganda dahil napakaganda at napakadekalibre ng ating uh, uh, ipapadala ngayon sa Miss Cosmo twenty twenty-five. Okay? So yun mga kapolitika, at abangan natin yung mga sariwang kaganapan, uh, especially sa pagdating ni Chelsea Fernandez doon sa Vietnam ay kakover po natin at magbibigay tayo ng update from time to time. Ano na nga ba ang mga ganap at yung mga uh, latest na mga activities ni Chelsea Fernandez uh, pag doon na siya sa Vietnam. Okay? So ano ang inyong mag-reaction dito at ano ang inyong masasabi mga kapolitika na ginagamit lang daw ng Miss Cosmo ang Pilipinas para sa kailang promotion ng kailang beauty contest dahil ang Pilipinas ay isang uh, powerhouse at ang mga Pinoy ay very passionate pagdating sa beauty contest. Kayo po ba ay naniniwala na tayo ay ginagamit lang sa promotion at ano po ang inyong masasabi? Sa tingin nyo ba ay maganda ang magiging kapalaran ni Chelsea Fernandez sa Miss Cosmo twenty twenty-five? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.